Nagtataka ka ba kung bakit kahit anong gawin mong upload ay hindi pa rin bumabalik sa normal yung performance mo sa iyong professional mode? Bakit kaya? So ganito guys, huwag kayong mag-alala, huwag kayong matakot kasi hindi kayo nag-iisa, kasama nyo ako at ito yon sa akin. O, di ba? Pulang-pula rin ang aking uh, performance sa aking professional dashboard. So ganito lang ang gawin nyo guys, madali lang naman yan eh. Halimbawa, pag ganyan mapupula ang inyong professional dashboard, ay kailangan gumawa kayo ng content. Content araw-araw. Mag-upload kayo ng video sa isang araw ay tatlo or lima. Yun, para mahabol nyo ang performance nyo sa inyong professional dashboard. Kasi kapag sa isang araw, isang beses lang, dalawang beses lang kayo mag-upload ng video, ay mahihirapan talaga na habulin yan at babalik sa normal. Kagaya sa akin, dati nung nakaraang buwan ay green lahat yan. Nung dumating nung ngayong buwan, ay nung dumating yung uh, July, ay na-stop ako sa pag-upload kasi naging busy ako. So ngayon, pagdating ng August, ito na. Naging pula na ang aking performance sa aking professional dashboard. Kasi yun nga, na-delay ako sa pag-upload at mag-upload lang ako ng video isang beses lang. Pero madali lang yan bawiin. Gumawa ka lang ng video na nakaka-engage sa mga followers mo. Yung video na mayroong uh, ano, excitement. Basta, ito lang masuggest ko. Gumawa ka ng video ng uh, one to five, i-upload mo sa isang araw at bigyan mo siya ng uh, tawag nun, space. Halimbawa, mag-upload ka ng uh, alas sais ng umaga, mag-upload ka na naman ng alas nuwebe at saka alas dose, alas tres at saka alas sais. Parang ganun lang. Para yung mga followers mo ay hindi malilito sa ina-upload mo. So, yun lang ang masuggest ko sa inyo guys. Madali lang yan. Tulong-tulong lang tayo. Makipag-engage, mag-like at mag-comment sa ibang content creator para yung pinupost mo na video ay mapansin rin ng mga followers doon, followers ng isang content creator doon sa video mo. So yun lang. Comment tayo. So ganun din sila kapag mapansin yung video mo.